Kita sa kuha ng isang netizen ang isang lalaking armado ng kutsilyo. Hostage na ang isang menor de edad sa Baliwag Public Market sa Bulacan. Nakipagnegosasyon ang mga pulis na tumagal daw ng halos 30 minuto. Ngunit tumanggi ang sospek na sumuko. Bumuelo ang pulis na si Police Master Sergeant Francis Damian at sinunggaban ng sospek. Agad na naagaw ang patalim at nailigtas ang biktima. Ang tila eksena sa pelikula ay naganap kaninang madaling araw na agad nirespondihan matapos matanggap ang tawag. Ayon sa Baliwag City Police, sinabi ng suspect na si alias Brando na 2 araw na raw siyang walang tulog at walang kain at may mga humahabol daw sa kanya.
Medyo po magulo po kasi yung statement niya. Siya daw po ay pinanganak sa Baguio, naninirahan po siya sa o lumaki po siya sa may Bacolor, Pampanga, na meron daw po kasing humahabol sa kanya. Kaya daw po siya nagawi ng Bulacan dito po sa Baliwag, na sinusundan daw po siya. Pero hindi pa po malinaw yung statement po na yun na meron po siyang humahabol di umano sa kanya. Yun po ay aligasyon naman po niya at 2 araw na po siyang hindi na raw po nakakatulog at nakakain. Kaya po humantong na siguro po na wala na po siya sa sariling pag-isip o sa katinuan. Kaya niya po nagawa yung insidente o yung
Bago pa ang hostage taking, dalawang iba pang biktima ang nasaksak ng suspek, isang ginang at isang gwardya na kapwa raw nasa ligtas na ngayong kalagayan.
Nagawa niya pong manaksak ng isa pong ginang na buti na lang po at ito naman pong ginang eh, nakaligtas po at nanlaban po siya kaya niya po naiwasan pa yung ating suspect. After po nun doon sa ginang po, nakahanap naman po siya ng bagong bibiktimahin, nasaksak niya rin po ito. Buti pa rin po at nakaiwas o nakalayo po yung biktimang pangalawa. Hanggang sa humantong nga po yung pong ating pangatlong biktima, ito na po yung kanyang hinostage.
Nasa kustodiya na ng PNP ang suspect at nahaharap sa kasong attempted homicide in relation to Republic Act 7610 o Child Protection Law na isasampa naman sa City Prosecutor's Office ng Baliwag City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.